Coffee! Coffee! Coffee kayo dyan! Coffee!
Aba, natayo mo pala yung gusto mong coffee shop.
Ah, sir, ikaw pala yan. Baka gusto mo ng coffee.
Di na siguro. Alam mo, kung di mo ako hiniwalayan, meron ka na rin sana malaking coffee shop katulad dun sa akin. Ikaw kasi, masyado mo akong minaliit. Tignan mo ngayon yung coffee shop mo, nasa street night market lang.
Alam mo, Ryan, unang-una sa lahat, hindi ko pinagsisisihan nung hiniwalayan kita. At pangalawa, oo, dito ako nagtayo ng coffee shop. Pero masasabi ko sa'yo, hindi ko pagsisisihan na dito ako nagtayo dahil lahat ng product namin, punong-puno ng pagmamahal yan.
Sige nga, patikim nga ako ng pinagmamalaki mong pagmamahal na yan. Hindi yan katulad ng ginawa mo sa akin. Iniwan mo ako sa ere.
Excuse me, akala ko tapos na tayo doon. My God, di ka pa rin makamove on? Ang pinag-uusapan natin yung coffee shop, oh. Pero nandun ka pa rin sa relationship. O sige sir, maupo ka na muna doon. Gagawin ko muna yung coffee mo, ha? Para naman mabawas-bawasan yung kabiteran mo.
Ate, si Kuya Ryan yun ah.
Oh. Oh, ano naman ngayon kung siya yun?
<laughs> Ba't binisita ka dito?
Hindi niya ako binisita. Nakita lang niya yung install natin dito.
Alam mo ate, ito lang sabihin ko sa'yo. Maniwala ka sa akin, mula noon hanggang ngayon, lagi kang chinecheck niya. Di ba ikaw na mismo nakikita mo yung stories mo, yung post mo, lagi niyang chinecheck. Mahal ka pa niya ni Kuya Ryan. Ba't kasi hindi mo na lang balikan?
Naku, bunso, pagdating sa ganyang pagmamahal, tapos na ako, tapos na kami.
Pero people deserve second chance, di ba?
Ay, nako, walang, hindi uso yung second chance sa akin.
O sige, ate, bakit tinuloy mo tong paggawa ng kape? Di ba pangarap niyo tong dalawa? Bakit tinuloy mo kahit naghiwalay kayo?
Bakit hindi ba pwedeng mangarap ako ng ako na lang kahit wala na siya?
Asan yung order niya?
Eto, ikaw na lang kaya magdala.
Ikaw na magdala. Kung talagang wala ng second chance, ikaw na tumapos. Try mo isupalpal sa kanya or sabihin sa kanya na tapos na. Okay?
O, sige.
Ikaw na mag-deliver. Sige, ako nagagawa ng kape dito, ate, ha?
Ako na. O, sige.
Love na love kita. Sige na ako. Oo, iniiwan mo yung kape. Talagang galit ka sa kanya eh.
Excuse me, sir. Eto nga pala yung coffee mo. Coffee na punong-puno ng pagmamahal.
Sarap ah. Teka lang, pwede bang umupo ka muna?
Para saan na naman?
Usap lang tayo. Ano?
Rhea, nga pala, pasensya ka na sa inasal ko ah. Alam mo naman, proud ako sa'yo kasi nabuo mo yung pangarap natin. Pati yung specialty mo na kape, yung ginawa natin. Sana mapatawad mo pa ako, tsaka mabigyan mo pa ako ng chance.
Actually, Ryan, kung ano yung nangyari sa atin, tapos na yun. Napatawad na kita sa lahat-lahat ng nangyari sa atin. As in, okay na nga ako eh. Etong coffee shop na to, binuo ko to hindi dahil sa nakaraan natin. Binuo ko to kasi yun yung gusto kong pangarap. At saka isa pa, wala namang problema sa relasyon natin eh. Ang problema lang, ikaw mismo. Ayaw mo kong pagkatiwalaan. Ayaw mo ibigay yung buong tiwala. Gusto mo ikaw lahat, lahat nagdidesisyon. Sa isang relasyon, dapat laging balance, Ryan. Lagi mong tatandaan, maging equal ka sa lahat. Hindi dapat laging ganun. Hindi dahil babae ko, hindi ko kayang gawin yung gusto kong gawin. Lagi mong tatandaan yan.
Paano yun? Alam mo, binuo ko yung coffee shop para sa atin, para magkabalikan tayo. Ginawa kitang inspirasyon.
Alam mo, Ryan, ito na yung huling serve ng kape ko sa'yo. Pagdating sa relasyon natin, wala na sa akin yon. Lahat ng pagmamahal ko, binubuhos ko na sa kape. Wala na dito.
It doesn't even make sense why I think about you.
At saka, may mga bagay nga pala na dapat tanggapin mo na talagang tapos na, hindi na mababalik pa.
It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this.
Mauna na ako.
'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't, and I should let it be. But I'm gonna dive, dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you.
It doesn't even make sense why we try to fight it.
Why we try to fight it.